Maglagay ng 14 liters na tubig sa timba tapos ibuhos nyo na nga yung 45 bubble booster. Pagkatapos nga ibuhos nyo na nga itong surfactant pero liitan nyo lang yung pagkakabutas tapos ibuhos nyo lang ito ng paunti-unti dito sa may tubig. Pwede nga kayong gumamit ng tubig na tap water o di kaya mineral. Anyway, galing nga pala ito sa Wise Cleaner Calamba, Laguna. Pwede nyo nga silang i-follow sa kanilang page at mag-PM kung gusto nyo nga umorder at ilalagay ko na lang din ang link sa may comment section. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ng daddy. Bali sinimot niya na nga itong lagayan ng surfactant. Binasa niya na nga rin yung manual kung ano nga yung susunod na gagawin at sabi nga doon ibabad nga daw ng 20 minutes bago haluin ng mabuti. Kumain nga lang kami sandali at after 20 minutes ay binalikan niya na nga itong mixture. Kung magdi-DIY nga rin kayo ng ganito ay make sure nga na haluin nyo ng mabuti para matunaw lahat ng ingredients na nilagay natin. Sinishake nga itong premix bottle bago nga ibuhos sa ating mixture. Napakaganda nga nito lalo na kung naghahanap ka nga na mapagkakakitaan habang nasa bahay. Or di kaya kung may sari-sari store ka nga ay pwede mo tong isingit sa mga paninda mo. Mabenta nga yung ganitong liquid dishwashing dahil mas mura nga siya kaysa dun sa nakasanayan na. At isa pa, araw-araw din talaga natin tong ginagamit dahil 3 times a day nga rin tayo naghuhugas ng mga plato. At nung mahalo na nga ng daddy ng mabuti ay nilagay niya na nga rin itong thickener. Pakonti-konti nga lang po ang lagay nito at halu-haluin nyo nga habang nilalagay nyo pero sa mabagal na halo lang. Eto nga napili ko ay yung kalamansi flavor. Tama ba? Flavor ba yung tawag doon? Pero kung ayaw nyo naman ng kalamansi eh marami naman silang klase. Meron nga silang bubblegum, fresh lemon, antibac, strawberry at saka lavender. At pag okay na nga yung mixture ng ating liquid dishwashing ay pwede na natin tong i-rest ng 24 hours bago nga isalin sa mga liquid dishwashing bottle. Eto nga yung ginamit kong timba dahil hindi nga kasya yung 14 liters dun sa luma kong timba. At dahil may kalakihan nga itong timba at kailangan nga itong takpan kaya ito na nga lang plastic yung ginamit namin. Tapos nilagyan lang din namin to ng tape para nga hindi siya sumingaw. Tinabi lang muna namin dito sa gilid para nga hindi siya nakasagabal sa daanan. At after 24 hours ay pwede na nga natin itong isalin sa mga liquid dishwashing bottle natin. Mas okay nga kung may imbudo kayo, kaso nga lang dahil wala kaming imbudo kaya ito na nga lang torotot yung nakita ko. Speaking nga of liquid dishwashing bottle, eh meron nga nung na-order sa Shopee pero dahil hindi nga kami naka-order kaya sa ganitong lagayan ko na lang nilagay. Bale, ito nga yung mga lumang bottles na binibili ko dati na liquid dishwashing. Nakatabi lang din naman yun sa labas kaya hinugasan ko na nga lang at pinunasan. Isa pa, hindi ko rin naman to ibebenta at yung iba nga nito ay pamimigay ko dahil medyo marami nga ito pang personal use. Malaki rin talaga yung matitipid mo pagka yung gagamitin mo nga ay yung ganito pang personal use. Kasi yung ganitong lagayan na 1.5 liters ay umaabot nga ng isang kinsenas kaya naman sa 3 liters nga ay aabot ito ng isang buwan. Bali yung liquid dishwashing na magagawa mo nga sa isang set ay aabot ng 15 to 16 liters.
Kaya kung susumahin ay 5 buwan mo nga itong magagamit. Sa magtatanong kung magkano nga ito ay 250 pesos lang po yung isang set. Sa timbangan ng biskwit ko pinalagay sa daddy yung pang personal use namin. Tapos yung mga ganitong nasa 1.5 ay bibigay ko naman sa kapatid at saka sa mother-in-law ko. O diba, napakarami naming nagawa at nakapagbigay pa nga ako. At alam nyo ba, yung mga natira pa dyan sa timba ay nasimot ko pa nga at nilagyan ko lang ng tubig panghugas kagabi sa plato. Kaya naman nasubukan ko na nga kagad kagabi at napakabulangan gamitin. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!